Si Engin Akyürek, isa sa pinakasikat na aktor ng Turkey, ay sa wakas ay nakalabas na sa ospital pagkatapos ng mahirap na operasyon. Ang aktres, na nakabawi sa kanyang kalusugan pagkatapos ng mahabang proseso ng paggamot, ay nakakuha ng pansin sa mga masasayang larawan na ipinakita niya sa press habang umalis sa ospital kasama ang kanyang mga sanggol. Sa pagtatapos ng mahirap na proseso, nagsimula si Engin Akyürek at ang kanyang pamilya ng bagong simula. Ang ngiti sa mukha ni Engin Akyürek habang palabas siya ng pinto ng ospital kasama ang kanyang mga sanggol ay nagpinta ng isang pag-asa na larawan para sa kanyang mga mahal sa buhay at mga tagahanga. Kamakailan ay dumaan si Engin Akyürek sa isang mahirap na proseso ng paggamot matapos ang kanyang nakamamatay na aksidente. Ang aktor, na ang puso ay huminto ng dalawang beses sa panahon ng operasyon, ay nabuhay muli salamat sa mga pagsisikap at pakikibaka ng mga doktor. Ang balitang ito ay lubhang nakaapekto sa kanyang pamilya at sa milyon-milyong tagahanga. Salamat sa mga panalangin ng kanyang mga mahal sa buhay, sa suporta ng kanyang pamilya at sa mga propesyonal na interbensyon ng aking mga doktor, ang paggaling ni Engin Akyürek ay itinuturing na isang himala. Ang kondisyon ni Engin Akyürek, na nanatili sa intensive care pagkatapos ng operasyon, ay mahigpit na sinusubaybayan. Habang pinahahalagahan ng mga doktor ang kanyang paglaban at pakikibaka para sa buhay sa prosesong ito, nakaranas din ang kanyang pamilya ng mga sandaling puno ng pasensya at pag-asa, lalo na ang dalawang Tuba Büyüküstün, na tumayo sa tabi ni Inci sa buong proseso. Pinalakas niya ito sa pamamagitan ng kanyang moral na suporta. Ang pagmamahal at suportang ito sa loob ng pamilya ay may mahalagang papel sa paggaling ng aktor sa panahon ng pagkakaospital ni Engin Akyürek. Si Tuba at ang kanyang mga sanggol ay kasama rin niya sa ospital. Bibigyan ka namin ng detalyadong impormasyon sa paksa. Patuloy na sundan kami, Palem.